Paano ko po ba makikita uli yung post ko na hinidden ko dati? So tanong po yan ni Lods Alejandro dito sa isang tutorial natin. So dito mga Lodi, sa tutorial na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po makikita yung mga hinide nyong uh, post nyo sa inyong mga Facebook, yung po yung mga pinrivate nyo or yung pong inonly yung post sa inyong mga Facebook. Madali lang naman po ito Lodis. So para po dun sa mga nakakaalam na, pwede ka na pong mag next video. So para po dun sa mga uh, hindi pa po nakakaalam mga Lodis, ay follow nyo lang po itong tutorial na to. Tinuturo ko po sa inyo yung mga step by step kung paano nyo po makikita yung mga hinide nyo or pinrivate or inonly pong post nyo sa inyong mga Facebook. So ganito lang po Lods ang inyong gagawin. Una po, pumunta lang kayo sa inyong mga Facebook. Open nyo lang ang Facebook nyo. And then pagdating nyo dito Lodi sa inyong mga Facebook, pumunta kayo dyan sa tatlong slash na yan. Click nyo. And then dito po, pumunta kayo sa inyong profile. Open nyo po. And then dito Lodis, pagdating nyo sa inyong mga profile, scroll up nyo lang po. Yan, scroll up nyo lang po. So dito mga Lodis, may makikita kayo dyan sa profile nyo. Ayan, post. And then yan pong filter na yan, i-click nyo po yan. And then dito Lodis, yan, filter, uh, post filter po mga Lods. So dito sa privacy, i-click mo po itong all post. Click mo po yan. And then dito mga Lodis, dito po sa only me, ito po yung mga Lods, yung mga hinide nyo or hinidden yung post nyo sa inyong mga Facebook, yung inonly me nyo po or yung pinrivate nyo pong post. I-click nyo lang po yan. Yan. And then dito, posted by, iniwan po. Mas maganda para makita nyo po uh, lahat ng na-hide nyong post. Okay? And then dito man po, go to today po. Uh, ang gawin nyo po, i-click nyo po yan. And then lalabas po ito. So dito po, pwede nyo pong i-adjust ito kung ano man po yung mga gusto nyong uh, post na makita yung mga naka-hidden nyo po. Halimbawa pong year na yan, i-click mo lang po yan. And then lalabas po dito. Hanapin nyo lang po kung anong year po ang mga gusto nyo makita yung mga hidden post. And then dito sa uh, month, ayan, and then day. Kayo na po bahala mga Lodis kung ano pong uh, set ng day uh, ang gusto nyo makita. Okay? And then okay nyo lang po. And then pag nakaset na po yung uh, post filter nyo, i-click nyo po itong done. And then magre-reload yan mga Lodis. I-scroll up nyo lang po. Ayan. Lahat po ng makikita nyo dyan mga Lodis, yan, lahat po yan loads ay naka-hide or naka-private po or naka-only me po mga loads. Okay? Yan. Kung may mga nakita po kayo nag-comment yan or nag-react po, mga uh, previous po yan or bago nyo pa po na uh, tinatawag na na private or na hide po mga lods. Okay, kayo na po bahala mga Lodis kung ano yung gagawin nyo dyan. Pwede nyo po yung i-delete or pwede nyo po yung i-private. Halimbawa po yan, i-click nyo lang po yung tatlong dot na yan. Ayan. And then, nalabas po ang mga yan dyan mga Lodis. Kayo na po bahala kung anong gusto nyo po dyan. Kung gusto, kung gusto nyo pong i-delete, move to trash. Kung gusto nyo pong edit privacy, gawin nyo pong public o gawin nyo friends only. Uh, yan po, edit, uh, edit privacy. Kung gusto nyo naman pong edit post, bawa mag uh, palit kayo ng description, edit post po ang gagawin nyo mga Lods. Okay, pin post, save post. So kayo na po bahala mga Lodis kung ano po ang gusto nyo pong gawin dyan. So ganun lang po mga Lodis kung paano nyo makikita yung mga na-hide or na-only me or na-private nyo pong mga post sa inyong mga Facebook. So sana po nakatulong mga Lodis. Kung may katanungan ka, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yung Lods sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli Lods, much love, God bless.